Welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang po o ngayon nyo pa lang po ako napanood sa cellphone ninyo, opo, yung hawak ninyong cellphone, kung ngayon nyo pa lang po ako napanood, kung pwede po eh paki-subscribe po yung ating YouTube channel at yung bell ay huwag po ninyong kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Ayun po, usap-usapan po sa social media po, sa YouTube, sa Facebook, ang gagawing pagrarally po. Ang gagawing pagrarally ng mga Iglesia ni Cristo. Uulitin ko po, magrarally po, opo, magrarally po ang mga Iglesia ni Cristo sa January, o di ba alam nyo, January 13. Opo. Bakit po? Opo, tatanungin natin kayo. Bakit po magrarally po? Bakit magrarally ang mga Iglesia ni Cristo? Ayun po, kaya sila magrarally para sa kapayapaan po. 'Di ba? Para sa kapayapaan. Tutol po sila sa pag-ano po sa Vice Presidente. 'Di ba? Sabi nga nila eh suportado po nila ang sinabi ng ating presidente na wag nang ituloy, na wag na pong ituloy yung impeach, di ba? Wag nang ituloy kasi masasayang lang po. Sabi nga ng Pangulong Marcos o BBM, masasayang lang yung panahon, yung oras, at siyempre gugugol po sila ng salapi, di ba? Masasayang lang, imbis na ituloy yung impeach para kay Vice President Sara Duterte, eh itulong na lang. Itulong na lang sa mga mas nangangailangan ng mga kababayan natin. Alam po ninyo, oh, po, alam po ninyo na tanging ang Iglesia ni Cristo lamang po ang nakaisip na magrally para sa kapayapaan. Hindi po sila sang-ayon sa sinasabing impeach para sa Vice Presidente kasi magkakawatak lang po, magkakagulo po sigurado. Kaya napaka talino po ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Eduardo B. Manalo, napakatalino po kasi hindi po sila talaga sang-ayon doon sa isinusulong ng mga iba, sa isinusulong na impeach para sa ating Vice Presidente kasi masasayang lang po. Masasayang lang po ang panahon. Masasayang lang po.
At kung tungkol naman po sa pagrarally po, tungkol naman po sa gagawing pagrarally ng mga Iglesia ni Cristo, abangan po natin. Sigurado po, daraksa po, daraksa o napakarami po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ang makikipagkaisa sa gagawing pagrarally. Kasi alam po natin, opo, alam ko at alam mo, opo, yung nanonood, o ikaw, alam mo na kapag gumalaw po ang Iglesia ni Cristo, may kaisaan po sila. May kaisaan sila. Kasi ang Iglesia ni Cristo ay maituturing sa isang tao. Bakit po? Kasi ang isang tao po, isa lang. Isa lang po ang patutunguhan, hindi po magkakawata kasi may leader po sila. May leader po sila na dapat sundin. Ganun po sa Iglesia ni Cristo. Kapag ipinasya po ng tagapamahala ng Iglesia na magsasagawa po ng ganitong pagrarally, ay abangan po ninyo yung mga kapatid na talagang makikita mo sa kanila yung pakikipagkaisa po. Opo, makikita mo sa kanila yung pagkakaisa, yung pakikipagkaisa po sa namamahala. At bukod po doon, opo, at bukod po doon, sa mga ilang ko pong napanood sa mga social media, sa katulad ko pong nagbablog, may sinasabi sila na may mga iba, opo, may mga iba po na mga ibang religion o ibang mga sekta na makikipagkaisa po sa gagawing rally para sa kapayapaan po ng Iglesia ni Cristo. Diba, napakasarap po. Para pong yung may nag-aaway. May nag-aaway na parehas na kaibigan mo. Diba? May nag-aaway na parehas na kaibigan mo, tapos ikaw pupunta sa gitna para magkasundo sila. Ganun po. Ganun po ang gagawin ng Iglesia ni Cristo. Kaya po sila magrarally para isulong po ang kapayapaan sa buong Pilipinas. O hindi lang po sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Kaya makikita po natin sa mga ibang nagbablog at makikita po natin sa mga ibang video na naghahanda na po, opo, na naghahanda na po ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo para sa gagawin pong malakihang rally na gagawin nga po sa January 13, 2025 para isulong po ang kapayapaan po sa buong Pilipinas. Kaya sigurado po, opo, Opo, sigurado po, lalo na po, kayo po ang mga nanonood, sigurado po na lahat po ng mga Iglesia ni Cristo o mga Iglesia ni Cristo na mga kapitbahay po ninyo, mga kakilala ninyo, mga kaibigan ninyo, eh makikipagkaisa po. Makikipagkaisa po sa gagawing rally po ng mga Iglesia ni Cristo sa January 13, 2025. Ayun po. Kaya po marami po ang mga nag-aano ngayon, nag-aabang. Marami po ang mga nag-aabang sa gagawin pong rally. Sa gagawin pong rally ng Iglesia ni Cristo sa January 13. Aabangan po natin yon at sana po eh abangan din po ninyo. Makipagkaisa po kayo sa gagawing rally po. Rally ng mga Iglesia ni Cristo para din po sa ating mga mamamayang Pilipino. O para din po sa ating mga mamamayang Pilipino, ito po ay para sa kapayapaan po, yung pagkakasundo ng bawat Pilipino. At katulad po ngayon, eh, nanonood din po ako. Opo, nanonood din po ako sa mga ibang nagbablog patungkol po sa rallying gagawin po ng mga Iglesia ni Cristo. Ito po, pakinggan po ninyo.
Ano, kasi ho, sa social media ay marami ang mga naglalabasan ngayon tungkol dun po sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo sa January 13.
Ayan po, sa social media. Yung gagawing rally. January 13.
Ano? Gaya po ng inyong narinig sapagkat ito Kong at Nelson ay alam kayo din po ng inyong alam, sinirkular na po eh, sa lahat ng mga kapilya, sa lahat ng pagsamba, ito pong Miyerkules at Huwebes. Una po, ang dapat na maliwanagan natin, ang atin pong rallying gaganapin ay para po sa kapayapaan.
Yan po, pakinggan po ninyo. Ayun, para sa kapayapaan.
Para po sa peace. Meron kasing lumabas sa social media na para baga nakalagay eh, INC rally, na, tapos nakalagay doon, against injustice.
Peace.
Wala po kaming ganon. No? <laughs> Hindi po totoo yun.
Yan.
Wala pong ganong usapin o ukol sa rally ng Iglesia ni Cristo. Dito po sa Metro Manila, ang narinig nyo rin po sa circular, gaganapin po at makikita-kita tayo dyan po sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Kaya sabi ko nga po, nanonood din po ayan.
No? Liwasang Bonifacio sa Maynila. Meron kasing iba ko, mukhang nililigaw yung ating mga kapatid. Kaysa sa ganito, kaysa sa ganyan. Huwag po, magbatay po kayo doon sa narinig po niyong circular. Ano ha? At pangalawa, dito po sa palatuntunang Saganang Mamamayan. Huwag ko kasi kayong, saan kasi kayo nakikinig at saka
Kung saan
Ayan po.
nanonood.
Tayo mga post na kung
Yun.
Oo, opo.
sino-sino.
Minsan kasi nagpakilala, ako po Iglesia ni Cristo, ito po ang narinig ko.
Yun.
Hindi, hindi. Ako pinakamabuti ho, huwag na kayo makipagtalo doon kasi tayo mismo sa atin na magkakapatid, nagkakaintindihan tayo eh. Salita at lingwahe pa lamang po natin, nagkakaintindihan na po tayo ho. Huwag na rin ho kayo makipagtalo kasi kapag nakipagtalo pa po kayo, hahaba ang thread, ano, kung sino-sino na sumasangkot ng usapan, eh, ang totoo, alam nyo na, ang kapalit po noon,
Ayun po, sabi ko nga po, nanonood po ako. Nanonood din po ako sa mga ibang nagbablog. Sabi nga po, ang Iglesia ni Cristo ay magsasagawa po ng rally sa January 13, ayun, para po sa kapayapaan. Peace. Peace po, peace. Kaya ang Iglesia ni Cristo po ay magsasagawa po ng rally. Kaya po, kung siguro kayo, marami na rin po kayong mga napanood na mga nagbablog na may kanya-kanyang opinion, di ba? May kanya-kanyang opinion. Kaya eto po, nanonood po ako ng mga ibang nagbablog para malinawan din po tayo. Eto pa po.
palatuntunan sa ganang mamamayan. Ayan. Yung mga kapatid na iba ho, eh para bagang minsan eh, kino-question pa kami ni Nelson eh. <laughs> Ano, oo, eh, <laughs> sana po maintindihan ninyo yung ibig natin sabihin na.
Ayan po.
Kung ipinahayag na sa mga pagtitipon, hindi alam na lahat.
Opo. Ayun na nga po ko, Marie, ang bilin niya sa kagabi, gaya din po ng inyong alam.
Baka yung mga nagtatanong, hindi naman kapatid.
Oo. Eh, meron po kasing iba kung nagpapakilala sa social media, eh, mahirap talagang i-check kung totoo o hindi totoo eh. Pag sinabi niya, ako po Iglesia ni Cristo, ganito po narinig ko. Pero minamali niya, ayun na nga po
Kaya hindi iglesia yun.
Ayan.
kung tayo nagkakaintindihan tayo ng ganun.
Pagka po sinabi niya na INC siya, pero mali po yung kanyang binibigay na impormasyon, nagkukunwa lang na iglesia yun.
Oo. Yun na nga po.
Kasi malinaw na malinaw yung ano eh, yung impormasyon na ibinigay.
Oo. Yes po. Ang iba nga lang kasi po, na hindi naman iglesia, akala, totoo tuloy yung sinabi nung ganong mga impormasyon na di umano ay nagpakilala sa iglesia. So inulit ko po ha, dito po sa Metro Manila, kasi iba't ibang lugar, iba't iba pong rehiyon, ay meron po silang mga point kung saan sila makikita-kita. Dito po sa Metro Manila, gaya po ng inyong narinig, Liwasang Bonifacio sa Maynila. Ang atin pong rally ay kapayapaan po ang layunin. Hindi po sa kung ano pa man ha. Inuulit natin. Oh, yan po yung paglilinaw na dapat po ninyong matandaan. Oh.
Tsaka hindi kilos protesta, no?
At
Yun.
Wala tayong ipinoprotesta.
opo, wala po. Kasi iba, pinapakahulugan ko na rally, kilos protesta. Eh hindi po, ang rally po hindi isang tuloy na kilos protesta. Wala ko kami kinikilos protesta dito. Kundi guys, opo.
Pagkilos lang, wala na yung protesta.
Opo. <laughs> Ayun o.
Ito ay isang
Ayun po, sabi ko nga po sa inyo, nanonood din po ako ng mga vlog sa iba, ng mga ibang vlogger. Ayun po, muli po, Ang Iglesia po ni Cristo, opo, ang Iglesia po ni Cristo eh magsasagawa po ng rally para sa kapayapaan sa January 13, 2025 po. Ayun po, aasahan na po natin na marami po ang mga kapatid, opo, na marami po ang mga kapatid na makikipagkaisa po sa ipinasya po ng pamamahala na magsasagawa nga po ng rally para sa kapayapaan. Kung kayo po ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like po at comment yung ating topic ngayon. Muli po, happy happy New Year po sa inyong lahat.